Hello guys! Welcome po sa aking YouTube channel. So ngayon po yung aking share sa inyo guys ay kung paano tayo sinasahuran sa ating YouTube channel. So kung napapansin nyo guys, meron tayong R P M o rate per metrics ng ating mga views. So kung nag, ah, hindi po tayo naka-reach ng one thousand views ay mababa lang po sa one dollar ang ating sasahurin. Pero kung naka-reach po tayo ng one thousand views ay one dollar po ang equivalent ng ating sasahurin. Pero minsan po, depende din po kasi meron akong view, meron akong, um, meron akong isang videos na hindi naman po siya umabot ng twenty-six K views pero nagkaroon po ako ng twenty-six uh, dollars na earnings. So, uh, pinag-iisipan ko pa po kung uh, sina, ina-analyze ko pa paano ganito, ganyan. So, pag nalaman ko po, i-share ko sa inyo. Pero yung tandaan nyo po na ang matrix po ng ating YouTube uh, earnings ay one thousand per views po siya at equivalent po siya ng one dollar. So, ayan lang po ang magbibigay ko sa inyo. So, kung below po kayo ng one thousand views ay mababa din po sa one dollar ang inyong sasahurin. So, uh, kung gusto po natin malaman yung mga ibang bagay pa po, pwede po tayo mag-self-study doon sa ating uh, analytics, sa ating uh, dashboard po sa Creator Studio. So, yun lang po.